Magandang hapon mga paps. Ito nga pala ang ating bagong S R N E hybrid inverter, six kilowatt, forty-eight volts. Ngayong hapon, ituturo natin kung paano i-connect ang mga cable wire sa battery side, P V side, A C grid side, and backup load side. Umpisahan natin sa battery side. Ang positive cable wire ay ikakabit sa positive terminal ng inverter. Then, ang negative cable wire ay i-connect sa negative terminal ng inverter. Then, papunta ito sa D C breaker. Then, pagkatapos, papunta siya sa S R N E battery. Ito ay fifty-one point two volts, one hundred A H. So, yung battery cable wire na galing sa breaker ay i-connect sa positive terminal ng battery. Then, ang negative cable wire na galing sa breaker din, i-connect sa negative terminal ng battery. Then, ang communication cable wire na R S four eighty-five slash C A N ay nakakonect dito sa battery, papunta siya sa inverter. So, dito siya nakakonect sa R S four eighty-five slash C A N terminal port ng inverter para siya ay mag-communicate. Magko-communicate ang battery at ang inverter sa pamamagitan ng communication cable wire. Then next, sa P V side, ang positive wire ay nakakonect sa terminal positive ng P V. Then ang negative cable wire na galing sa panel ay nakakonect naman sa negative terminal ng inverter P V side. Then ito ay papuntang sa breaker din na D C.
Yan, D C breaker. At kailangan meron din tayong tinatawag na S P D para maproteksyonan sa mga excess voltage. Then, yung breaker na D C ay papunta na sa panel na naka-install sa inyong bubong ng bahay. Then next, sa A C side, meron tayong line and neutral terminal dito sa inverter. Kung ang inyong connection sa site ay line to line, kahit magkabaligtad ay pwede nyong ikabit ang line sa neutral. Ngunit kung nasa probinsya at ang connection nyo ay line to neutral, kailangan ang hot wire ay nakalagay sa line one at ang neutral line cable wire ay nakakonect sa neutral terminal ng A C grid side. Then ito ay papunta rin sa A C breaker at kailangan meron din kasamang A C S P D. Then ito sa manual makikita nyo ang model natin ng S R N E. Makikita nyo dito ang cable wire diameter. Yan. Sa P V makikita rin ang current at ang gagamitin na circuit breaker. Then ito ay P V, P V input. Ito naman ang sa grid. So kailangan nyo rin tignan yung model ng inyong S R N E inverter at ito yung gagamitin cable diameter, ten millimeters squared or seven American wire gauge, forty ampere, two P, forty ampere. So next, sa backup load side, uh, meron din siyang dalawang cable wire.
Connect nyo lang siya sa line neutral ng load side. Then, meron ding nakakonect na breaker para sa backup load. Okay, so balik tayo sa A C side. Dito po ay may makikita kayong ground terminal at kailangan nyo po itong lagyan ng connection. Pwede nyong ikabit sa ground ng A C S P D, A C ground ng S P D. Then yung load side, meron din siyang ground. Kailangan meron din kayo ditong connection. Then sa P V side, kailangan nyo rin tong lagyan ng ground. Pwede nyo ikabit ang ground dito sa may S P D ng P V. So, ito ay makakatulong para hindi yung mga excess voltage ay hindi ma-, mapunta sa inverter at hindi mag-cause ng mga grounding error. Then, pupunta kayo sa,
Kasi ano pa yun eh.
sa manual ng S R N E dito sa load at hanapin nyo lang din ang model ng S R N E hybrid at i-check kung anong cable diameter and wire size. Then ang output current twenty-six ampere. Then two P forty A circuit breaker. Sa battery naman, makikita nyo rin dito ang model ng inyong inverter S R N E, kung ilan din ang cable diameter na kailangan ikabit. Sa battery ay two A W G, then one hundred thirty-five ampere ang discharge, then ang charge current one hundred ampere, then ang gamit na breaker ay two P two hundred amps ampere. So yan, hindi naman kayo, ah, magkakamali dahil meron tayong S R N E manual. Then next time, ituturo ko naman, ituturo naman natin kung paano i-power on ang S R N E hybrid inverter. So ngayon, naituro na natin ang mga connection. Kailangan nyo lang pong sundan ang tamang pagkabit sa battery side, P V side, A C side, and backup load side. So, yun lang po at maraming salamat.